Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay kaawa-awang si Don Pepe sa kamay nitong si Demonyitang Moira at ni Balahadja dahil nga sadyang pinahirapan nila si Don Pepe dahil nga sa kanyang nalalaman hasta ang buong pagkatao nga dito ni Zoe dahil nga pina-DNA test nitong si Don Pepe, kaya't nalaman niya ang katotohanan. At dito naman nga ay itinago nitong si Demonyitang Moira si Don Pepe sa isang napakalayong lugar. Kasabwat niya nga dito ang isang pulis na si Balahadja na ngayon nga ay hinahanap na nitong si Dr. RJ Tanyag at ni Miss Giselle ang kanilang papa. At dito nga ay nasapote pa nila itong si Moira na siya talaga ang mastermind ng lahat ng kaguluhan at lahat-lahat ng nangyayari. Ano kaya ang gagawin nitong si Balahadja kay Don Pepe? Tuluyan na kayang magwakas ang buhay nitong si Don Pepe or makaligtas kaya siya dahil nga ganoon katindi ang galit nitong si Balahadja kay Don Pepe dahil sa mga sinabi niyang hindi magagandang mga salita. At dito naman ang kaawa-awang si Doktora Annalyn Santos ay patuloy pa rin na napakainit nga ng dugo nitong kanyang stepfather na si Dr. Carlos Benitez na lagi na lamang siyang pinag-iinitan simula't simula ng piliin ni Doktora Annalyn Santos siya ang kanyang tatay na si Doc RJ nang sila ay magkasama-sama at magkaroon sila ng bonding kasama ang kanyang nanay na si Miss Lynette Santos. Dito nagsimula nga magalit itong si Doc Carlos kay Doktora Annalyn Santos na hanggang ngayon ay pinagsisilosan pa rin niya at ayaw na ayaw nga niyang magkasama itong si Miss Lynette Santos at si Doktora Annalyn Santos dahil ayaw niyang may ibang taong makasalamuha itong si Miss Lynette. Gusto niya ay siya lamang at lagi niya nga itong pinaghihigpitan at pinagsasabihan na siya ang asawa, ang unahin, hindi kung sino ang paman. At dito naman ay pinuntahan nga nitong si Doc Carlos ang kanyang anak na si Zoe at dito niya nga ito kinumpronta at pinaamin niya sa katotohanan kung sino nga ba ang may kagagawan ng pagkawala nga ni Don Pepe. At dito naman ay umamin nga itong si Zoe sa kanyang Daddy na si Dr. Carlos Benitez. At talaga namang makikita mo dito ang simpatya bilang isang ama nitong si Dr. Carlos Benitez dahil ipinakita niya ngayon ang kanyang pakikiramay sa pagdadalamhati na nararamdaman nitong si Zoe na andoon siya. Sana naman na Doc Carlos, ganyan din ang iparamdam mo kay Annalyn sa kanyang nanay dahil ngayon nga ay meron silang isang malaking pagsubok or problema na tinatahak sa pagkawala nga ni Don Pepe. At sana naman ay huwag kang maging selfish at huwag kang maging makasarili masyado sa iyong sarili na pag-aari mo na si Miss Lilet Santos. Kasal kayo, oo, pero hindi mo pag-aari ang buong pagkatao at katawan ni Miss Lilet Santos, kaya wag mo siyang rendahan ng hindi maganda na sana maging fair ka naman sa kanilang mag-ina. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamaya dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung ano ang talagang mangyayari kay Don Pepe. Tuluyan na kaya siya nga mawawala dito sa Abot Kamay na Pangarap or maililigtas pa rin siya ni Dr. Carlos Benitez dahil nga sabihin niya ang katotohanan dito nga kay Doc RJ na nakay Moira nga ang kanilang papa. At sana ikaw ang magsabi, Doc Carlos, para naman kahit papano ay makaluwag-luwag sa kalooban ni Dr. Annalyn Santos ang katotohanan. And guys, ito po ang ating pakaabangan ngayong araw kung ano ang mangyayari kay Don Pepe sa kamay ni Balahadja at mailigtas kaya siya nito ni Doc RJ at ni Miss Giselle Tanyag sa kanilang paghahanap sa kanya. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!